Noong 2015, nananahimik si Mayor Rodrigo Roa Duterte sa Mindanao. Walang kaplano plano tumakbong presidente. Hindi ako tatakbo ng presidente. The country does not need me. I do not have the ambition to be president. Mahal lang marami sa Dabao dahil sa ipinamalas na katangitang pamumuno at serbisyo sa gobyerno. Handa ng magretiro at ialay ang natitirang lakas para makasama ang pamilya at ako sa huling sandali ng kanyang buhay. Sumalit noong 2016, dala ng matinding pangangailangan ng bayan, tinawag siya ng madla para tumakbo. We need you. We need you to change our country. tumakbo kayo. Sabay-sabay na tumakbo ang mga taga-suporta ni Davao City Mayor Rodrigo Duterte. Unti-unti lumakas ang panawagan hanggang sa di na ito napigilan. Sa kanyang pagtakbo, iilan ang kanyang ipinangako. Lilinisin niya ang Pilipinas at susupilin niya ang droga. Binalaan niya mga Pilipino na kung siya ay mahalal, marami ang mananagot. Kriminal, sindikato, dorogista at kurakot. I will be forced to kill you and you will be forced to kill me and the others. because I have to protect the nation. Talagang yayarin ko kayo sa paghirap ninyo sa Pilipino. Marami ang natuwa, nagbuni at ayon. Si Duterte ang kailangan ng bayan at nang siya'y naging Pangulo, tinupad niya ang lahat ng kanyang sinabi. Inialay niya ang lahat ng oras, galing at talino para sa Pilipinas. At ngayong 2025, inihalay siya ng sariling gobyerno at nais siyang litisin hindi dahil sa kasalanan kundi dahil sa pangakong kanyang tinupad para sa Pilipino. Rodrigo Roa Duterte. Si Pangulong Duterte ay hindi isang ordinaryong Pilipino o politiko. Siya ay dating Presidente Inhalan, mahal at suportado ng marami Pilipino. Siya ang buhay na sa kisag ng sambay ng Pilipino. Kung ang uusin sa kanya ay isang banyaga na walang alam sa sistema, pamumuhay, kultura doon ng Pilipinas para mo na rin walang halaga ang ating pagka-Pilipino. Tanggalin natin sa ating dugo ang kadenang inilagay ng nakaraang mangusik at mananakop. Kastila, Apon, Amerikano at ngayon sariling gobyerno. Kaya kung ikaw ay isang Pilipino, makiisa at isigaw. Iulin ng buhi ang among abahat.